Matindi talaga ang ano ni nanay, pag-aalaga sa kanyang asawa.
<laughs>
Hindi po biro yun.
Ay,
Hindi biro.
marami nga nagsasabi. Siguro daw, kung iba-iba, sa hirap na ito, baka iniwan ko na. Sabi ko, wag naman. Hindi tayo ganun.
Hello po mga kalingap, yan. Magandang araw po. Magandang araw para maglingap. At yan, dito tayo ngayon. Babalikan natin po yung isang, ay yung mag-asawa na may ano, nakawawa po. At yung asawa po niya ay may prostate ano, problem. May mga nagpaabot po sa kanila at yan, ibibigay po natin sa kanila yung tulong. Hindi po natin ibibigay lahat ngayon kasi baka maano lang, baka kung saan nila ano, igastos yung iba. Mas maganda po utay-utay lang ibibigay. Kasi baka masanay din po sa ano, sa pera yung ano. Kasi may mga ganyan pong case eh, akala nila yung ganong perang binibigay, kagaya nila Kalingap Rab ay pag binigyan ng malaki, kala nila bawat punta po ganun nakalaki ang ibibigay. At pag hindi na binibigyan, parang nadidismaya. <laughs> Nakakalimutan yung binibigay na tulong ba. Kaya yan po, parang minamanage lang natin yung pagbibigay natin para hindi masyado maano sa ano nila. Hindi masanay masyado. Dapat lang sapat lang ang ano para hindi ma-spoil ba. At yan po mga kalingap. <clears throat> Ang kailangan ni tata ay pangpalit ng kanyang ano, yung catheter po. At papalitan natin yun, tapos bibigyan rin natin sila ng pang ano, ng pambili ng kanilang pangkonsumo ngayong ano, ngayong linggo. Dito po tayo sa lugar nila. Tingnan po natin kung nandito sila nanay. Tao po. Nice nanay. Hello po. Uy, Nay.
Magandang tanghali po.
Kumusta po kayo?
Eto po, <laughs> naglililigpit ng mga damit at umala nag-uulan.
Naglalaba. Oo po, maulan na nga. Oh, medyo madilim na.
Ulan na naman.
Madilim ng panahon.
Kumusta po kayo dito, Nay?
Ay, okay naman.
Okay naman. Hindi ah.
Galing kami nung pizza 18 na kami nakapunta.
Kaya nga po.
Kasi sabi ko, sabi man kako madating si sir. Hintay-hintay na kako natin. Saka di ka nagdating nung ano, doon tayo, baka mahulugan tayo.
Siya nga po.
Eh,
Pasensya na kasi po busy talaga nung last week po, daming event na nangyari.
siya nga ni daw, may nakasabi naman sa akin at nagampanood rin dyan sa gayaan.
Oo, ang dami pong ano, may mga birthday kami pinuntahan ni Erica, tapos may mga ano pa, may mga kung ano-ano pang kasama ako lagi, may pasok kasi po ako kaya hindi araw-araw po.
Mm, oo. Ah,
Ay nagsakto po yung pitsang ganong dire-diretso na ano, Martes, Miyerkules, Huwebes, may pasok po ako nun.
mm, mm.
Kaya hindi na po ako nakaano.
Hmm. Ay sabi ko, eh, siguro gano'n nga, 'di mayroong mga event na tsaka meron daw nasabi sa akin ay nagpapakilala daw ng apat na prinsesa.
Opo.
Ay sabi ko, eh, talagang busy sila.
<laughs>
Pero kako kung sakali ay babalik at babalik din.
Opo, kaya nga kaya ngayon lang ako nakabisita. Dapat nung kahapon pa po sana, kaya lang ay hinugot na naman po ako.
Mm.
Ganun po kasi pagka ano, hindi ako araw-araw pwede.
Hmm. Mm, mm.
Minsan kahit walang pasok ako, huhugutin ako para kakailangan eh.
Oo. Sabi ko nga po ay, "Hmm," kasi na ano ko yun sabi ay sa Jessica Soho ay si sir ay mapapaano na. Baka naman kako'y busy ay naandoon.
<laughs> Jessica Soho, wala pa po.
<laughs> Na ano namin yun ay. Sabi ko, aba, ay naglaba muna ako. Ay busy talaga sila. Kasi kung hindi ay tiyak kako.
Magandang araw.
Tay, magandang tanghali po.
Ay ano ba naman ito?
Magandang araw. Kamusta po?
Iba na ang
Ito, lagi na lang magpahinga.
Bago na yan?
Bago na, nung 1880 na kami nakapunta sa doktor.
Bago na. 80 na po. Buti naman.
Ako kay sir.
Sige lang po. Medyo mas mabilis ka ngayon. Ha? Ba't, hindi masyado maano ang ano mo.
Kumaalikabok kay kinungkungkong ko na naman ang mga
Sige lang po. Kay Kalingap Rab po, may pasok ako nung nakaraan. Kaya hindi ako nakapunta. Hindi po kasi araw-araw walang pasok na kagaya nung ganito po.
Mm.
Minsan kailangan tayo sa trabaho.
Ay, oo.
Kaya yan, hindi ako makapunta. Upo po kayo. Yan po, grabe. Ano na eh.
<laughs>
Buti naman po sumakto yung ano, yung nakaano ko kayo. Saan kayo, di ba, 2,000 lang yata yung naibigay ko halos nung.
Ay siya nga po ay ano po ang nangyari noon, yung 2,000 naka ano naman ako ng 500, nakaipon-ipon din, naging 2,500. Yung gamot po niya, eh, <laughs> kaunti na naman lang nabili ko at kakulangan ng pera talaga.
Kunti lang. Ah, okay po. 2,500 po lahat ano, yung Yung catheter.
Mm.
Nandiyan nga yung resibo. Kita mo sa kanya.
Yung reseta ay na yan, hindi ko nabili lahat.
Mm.
<laughs> Kakaunti ang nabili ko talaga.
Meron po kayong ano nung sa catheter nyo, may parang sukat, parang may gusto magpaabot ng ano, klase ng gano'n, no?
Ito?
Hindi, yung sa, ewan ko kung ano ko dyan.
Ay.
May sukat daw ba yan, di ba?
May sukat, sir, ito. Itong yung pinapasok sa loob.
Mm.
Number 18.
18 po, yan, 18 po.
Mm.
Doon po sa nagpapatanong kung anong sukat yung sa catheter kasi baka makatipid tayo ay.
Oo.
Yan po, number 18 po yun, ma'am. Di ko po alam kung ano. Kasi parang may gusto magpaabot talaga ng ano, ng ganyan po para kahit paano. Hindi ka magparabili ng ganyan.
Number 18 yan.
Malaki yata ano yan, di ba? Malaking yan.
May malaki pa, sir, na isa rito. Yung ikinabit ng duguin ako. June 22, 23, dinugo ako.
Yan ba yung mas, yan yung mahal na binabayaran doon, yung pagkakabit?
Yung pagkakabit.
Ah, yung pagkakabit.
Pinakamahal.
Ah.
Kasi yan, mura lang yan. I-estimate ko yan. Mga, baka isang seat yan, 100, 150 pesos lang.
Ah, 100 lang. Ah, kaya pala.
Tingnan mo nga, sir, oh. Sa dami ng gamot niya, ayun lang nabili ko, oh.
Tingnan daw po.
May losartan pa nga yung resita sa likod.
Ilan po? Ano pong ano, di ko maintindihan ay.
Yan po ay, ano, ay sultamicillin ba yun?
Antibiotic yan, sir.
Mm.
Hindi, levofloxacin.
Ay, levofloxacin.
Mm. Nasa, hindi ko alam ang ano, presyo.
500 mg. Sulat doktor yan, sir. Ay.
Kwan ito do, eh, kwan ito, sir.
Hindi ko maintindihan.
Ito ay 18, ay 118 para ito.
Opo.
Bawat is,
Grabe.
Ay, hindi. Ang libo ay mahigit lang 80.
<laughs>
ah, mahigit 80 ba kayo?
Sultamicillin yung 118.
Mm.
Ay, naruntado yung resibo ay. Tapos ito mahigit 200 ang isa nito.
Naroon.
Walang bawas, oh.
Opo.
Tapos yung calcium niya, wala rin bawas.
Sir, number 18.
Tapos yung kanyang losartan sa high blood.
Mayroon nga yan, sir, sa akin nag-ano din. Minsan kasi ito bumara. Nag-emergency kami dyan sa Labo Hospital.
Oh, bakit po?
Alas 10 ng gabi, hindi ako pwedeng pumunta sa doktor ko kasi wala naman ang opisina ng ganong oras. Wala nang clinic.
Nangyari po?
Mura lang naman yun. Tapos naawa yung nurse, sabi niya, tatay, kung pwede, para hindi kayo masyado nagagastusan.
Ano pong ano?
Pinabili nga kami ng materyales.
Na ganyan po?
Mura lang kasi pag bibili mo raw yan lahat. Kaya lang, ang dami nilang magkakasama, hindi lang yan. May hiringgilya, yung siren, tapos yung parang pampadulas ba?
Yung parang Colgate siya.
Oo, meron pa.
Ay, parang lube. Oo, ganun.
Ointment din.
Oo, tapos inilalagay kasi yun dun sa dulo niya bago ipasok.
Kaya pala.
Marami yan.
Matagal po yung ganun pag inaano nyo, ilang oras kayo nandun sa ano.
Madali yung pagpapalit. Kung minsan yung clinic na start ng mga
Madali. Yung pila ang mahaba.
Last year.
11, alas 10.
11.
Tapos yung pila mahaba.
O kailangan nga maagap ka para din sa center.
Ah.
Kasi kung first kang dumating, pag bukas niyan, ikaw rin ang una.
First ka talagang ano.
Oo.
Pa ano, pero yung starting niya, kahit nakalagay ng 8 o'clock, na ano siya na halos alas 10, alas 11. Madali pagpapalit.
Hmm.
Wala pang 1 half hour.
Mm.
Okay na.
So ayun po. Tay, Nay. Grabe, may mga naawa po sa ano, sa inyo po dito. Maraming nag-ano, may mga nagpaabot po ng tulong at hindi po natin ilalahat ngayon at para susunod po may pambigay pa tayo.
Salamat. Maraming salamat. Ano?
Okay, sir.
Yung ngayon po lang is yung ano, pwede nyo itabi nito para sa susunod na pang ano, may pampapalit na kayo.
Mm.
At saka yung bibigay ko, pwede yung sobra, pwede yung pangkonsumo ngayong ano, yung linggo.
Kahit di na sir, eh, dagdag na lang natin sa medicine.
Eh, siguro po yung mapapaano, ibili ko na lang nito.
Ah.
Antibiotic kasi yan sir, o 10 pieces pa lang ang nabibili namin.
Ah. Sige, kayo na pong bahala. Bibigyan ko lang muna kayo ng
Idadagdag na lang natin sir sa ano.
ayan po.
Tapos ito ay yung sa amin niya, ito sa
Hindi na ako nakapag-grocery. Mga grocery sana ako.
Ah, ay okay naman na sir, idagdag na lang natin sa medicine.
Okay.
Kasi importante yung lalo antibiotic.
Yan o, Nay, tayo. Diyan muna muna. Bilangin niyo po kung magkano yan. Yan, dalawa.
isa, dalawa, tatlo, apat, ay lima.
Marami yan sir ah.
Ay, maraming salamat po at tiyak na ito ay yung kalahati nito pang anong
Yan po.
O, 15 yata.
pizza balik natin? 15 ay.
10.
Ay ito sir oh.
No, ayan, 15.
Sa September po.
September
Ay, matagal
September
15.
pa naman.
15, oh.
At least may naitatabi na tayo ngayon.
Itatabi ko na po tapos yung gamot niya, mabibili ko na.
Oh, ito pa.
Mm.
Makomplete na ito.
Para tuloy-tuloy siya makakainom ng gamot.
Okay, maraming salamat sir. At bukod po doon sa mga nagtulong po, nagpapasalamat po kami ng labis.
Mm.
Talagang narito po nga ang resita, hindi naman lahat po lahat mabibili.
Oo. Pagka ano yung reseta na magkano abot lahat-lahat yan.
Ay, may libo ito sir.
Walo.
Labor ng ano, yung gamot.
Palagay ko po.
Kasi ito pinakamurang antibiotic, 81 plus ito.
Ay, ang mahal.
Di yung 10, 800
Grabe.
Araw-araw yan.
na, ay 20 yan. Oh.
Tapos ito,
80 isang araw. Grabe.
Ito ang mahal dyan, bicalutamide, pang-cancerous kasi.
205.
200 isa. Ay, grabe naman.
205, araw-araw.
200 dyan, kasi yan ay pang-cancer.
Oh.
Kaya sabi ko, kaya
Grabe, parang hindi kaya man yung araw-araw 200
Ay, hindi nga yan sir.
nga
plus.
May time na hindi ko na lahat yan binibili at hindi na iniinom.
po, talagang hindi ko nabibili yan. Sa totoo lang po yung mga resita ko dyan, gayaan po hindi ko nabibili.
Mm.
Hindi kaya po ito ng mahirap lang.
Talagang ang tinadagamahan ko lang para wag mabarahan siya.
Oo.
Ito, para mapapalitan siya kaagad.
Itong antibiotic saka ito.
Tapos yung antibiotic, para sabi ni Doc, wag nanaan.
Mm. Mm.
Kasi daw pag ninanaan daw, mas mahirap.
Masama, masama. Mm. At least mayroon ano na ngayon.
Ganyan.
Ay, salamat sa Diyos.
Maraming salamat, sir.
Meron ka na.
Sa lalo na po dun sa nagbigay ng tulong. Papasalamat po kami ng lubos.
Sa mga ano po, sa mga nag-i-sponsor po sa asawa ko, maraming marami pong salamat. At sa iyo po, Sir Edu, salamat din po ng marami kasi kung hindi ka nakapunta dito, ay sadya pong binabalikat ko yan.
Saka sa ano, salamat rin kay Kalingap Rab at sa kanyang tatay yata niya si Balmatubang.
Si ano ay.
Alam natin siya ang pinaka-founder ng Kalinga. Maraming salamat po sa kanila.
Tayo walang ano man po.
Sa sponsor po.
Walang ano man po yan. Grabe, thank you po sa mga nag ano, na sumusuporta sa channel ta, bibigyan ng tulong. Yan po, malaking tulong sa kanila. Yung mga inaabot nating ano, ganyan kasi mahirap ang buhay dito sa probinsya, mahirap maghanap buhay, mahirap maghanap ng pera. At ganyan.
Lalo na, sir, sa mga senior citizen ang katulad namin. Talagang kahirapan.
Minsan asa lang sa 4Ps, no? Sa 4Ps, sa...
Buti po yung may 4Ps, katulad namin wala.
Purpose eh,
Ay, wala kayo?
wala na po, sir, kasi yung purpose gumagana lang yun sa may
Sa may nag-aaral po.
Ah, pag may nag-aaral lang pala yun.
nag-aaral pa.
Ang ano lang po sa amin, yung sa senior.
Sa senior, 6 man naman po natatanggap.
Ah, senior. Ay, ang tagal.
Ang tagal po bago mag ano, bago magbigay ng senior.
Paano yun? Pag ganun. Hirap pag ganun. So, anong gawa po nyo ngayon, Nay?
Ay, yun nga po, at medyo naglaba muna ako at sabi ko mamaya naman ako maghakot ng pinahahakot yung 100 buko para kahit papaano.
Ah, may trabaho ka ngayon.
Hindi, pambili-bili naman ng ulam-ulam.
Dito po.
Oho. I-deliver ko naman daw yan. Sabi ko, eh hala mamaya. Si,
Yan po.
tanggalan na ng tabon at
Ah. Yan po ang inaano nyo, Nay.
oo.
Ganyan.
Tinatakpan na sabi, mamaya daw. At isasabay na laang sa ano. Sabi ko ay, sige, ta maglaba-laba muna ako. Kaya ako naglaba man muna.
Ganyan po lagi ang trabaho nyo, nanay, pagka ano. Ayos ah. Yan.
Ganito lang, pakunti-kunti lang, may kitain.
Pakonti-konti.
At ito naman po ay, kuwan lang.
Ano po?
Yung 100 peraso, 40 pesos man lang ang bayad sa akin yan.
40 lang yun. Parang ano lang, parang biniyahe mo lang sa ano.
Oo. Okay.
Taga-biyahe ka lang dito sa Carabao.
Eh, sabi ko, maigi na yan. Kasi, mahirap naman kung wala.
Yung Carabao mo, yun ang pinakaano mo lang dito. Pang negosyo.
Bakit hindi mo ginawa ang ano ito? Pang service sa ano?
Oo, at iba yung may ano ay. Yan naman ay naipundar namin noong hindi pa siya nagkasakit.
Ito po.
Oo.
Ang ganda nga eh. Ang laki.
Kaso nga, ay nag-iisa naman ako.
Ah.
<laughs> Sabi ko daw, papanuhin ko ng buhay ko. Pero sinasagutan ko na lang at
Buti nga po at masipag kayo ay.
mahirap po talaga pagka yung asawa na ang nagkakaroon ng problema.
Pag baliktad na eh. Ikaw na muna ang
Lahat ng hindi mo kaya, pipilitin mong kayanin.
Mm. Ikaw muna sumagot at ikaw na may kaya ngayon eh.
<laughs> Ako na ang may kaya, di ako na ang masagot niyan.
Yan po si nanay, ang ano niya. Isa yan sa trabaho po ni nanay, ang anong tawag po dyan, nay?
Maghakot.
Maghakot ng mga bukong.
Maghakot ng nyug.
Ng, tapos anong gagawin?
Dadalhin sa kumprada.
Ay, kumprada. Ano pong ano yun?
Yung timbangan.
Timbangan.
Meron ditong namimili na. Pagkatapos nilang maipon, isinasakay din nila sa truck.
Ah, di yan sa kupra.
Para hindi na.
Kukuprahin pa yan. Gagawin ko pa. Ay, hindi na.
Bubuuin din nila ito. Hindi na po.
Napupuno. Napupuno po niya yan.
Oo, pagka minsan, halimbawang ito, minsan magkawit sila ng mga 500.
Napupuno yan. Ganyan.
Puno naman ito.
500. Grabe.
Ay kalimitan nga ay gayan lang, kunti lang.
Pag mas marami, mas mahal.
Hindi, ganun din. Kung halimbawa 500, di bibigyan naman ako 200.
200.
Pagka ganito, awan ko may 100 to, hindi ko nga nabilang. Pag may 100 to, ay di 40 pesos.
100 oh. Mang liit ah. Pang ano lang yun, pambili lang ng sardinas.
Oo, sardinas lang ang kaya.
Dalawang sardinas lang.
<laughs> Ano na kung sasakay mo na, i-deliver na na diretso.
Yan. Yan po, grabe masipag. Buhay.
Mahirap talaga.
Parang padre de pamilya na.
Ay, sobra pa.
<laughs> Sobra pa.
At <laughs> sobra pa. Siyempre, hanap buhay ka, malaba ka, maluto ka.
Hanap mo.
<laughs>
<laughs> Lahat na.
Ay, pag hindi naman, kawawa naman. Buti nga ngayon nakakabangon-bangon siya.
Kaya nga ano.
Pag hindi, katulad ng ano, yung pagkain niya, siyempre, dadalhin ko pa dun sa kwarto niya. Doon ko pa siya hahatidan ng pagkain. Tubig. Talagang may hapon. Pero okay lang.
Pero okay lang no.
Mahalaga. Ayan siya, buhay. Nakikita niya ako kung anong ginagawa ko.
Grabe. Matindi talaga ang ano ni nanay, pag-aalaga sa kanyang asawa.
<laughs>
Hindi po biro yun.
Ay.
Di biro.
Marami nga nagsasabi. Siguro daw, kung iba-iba, sa hirap na ito, baka iniwan ko na. Sabi ko, wag naman. Hindi tayo ganun.
Di ba
Kasi nung siya naman ay walang sakit, gayon naman siya din sa amin.
Mm. Ngayon parang bumabawi ka lang, no?
Oo.
Saka nakasumpa kayo eh.
Mahirap naman na.
Kinasal kayo pag ano, walang iwanan.
Oo. Sinumpaan mo sa Diyos. Pagkatapos, pag naghihirap, iiwan mo, ay sala naman.
Mali nga yun. Yan po mga kalingap. Diyan mo malalaman ang tunay na ano, tunay na pagmamahal kay nanay. Yan po. Ay, salamat po.
May tinira ito na dalawang ang buko ng maghapon.
Mahirap ma-dehydrate. Yan po sila.
Pero, sir, talagang sa palagay ko, mas maganda ito. Kasi, press na press pa.
Yan po. Bibigyan tayo ni nanay ng ano, sariwang buko.
Sa pagkabuko niya, hindi yata ay talagang katamtaman.
Hindi ito buko, ito eh.
Sabaw lang yung
Grabe, sanay na sanay na si nanay ah.
Kunin mo baby yung dalawa doon sa loob.
<laughs> Lahat.
Sanay na sanay na po.
Sandali po at makuha akong baso.
Okay na po yan, kahit dyan na lang.
Ah, pwede na. O, sige.
Sanay man tayo. Salamat po sa pabuko ni nanay.
Sa araw ito. Bagay ganyang
Yan po.
17, 18.
17, 18, 18, 19.
Hindi naman nabibilat. Maganda yung ano ang sabaw pa niya. Pag may yelo yan ay. Bunutan mo lang ng ano, huwag sa lupa, diyan mo na sa upuan.
Ay, huwag hiwit. Ay, sus, Marisis. Nabunganga ini.
Diyan mo sa upuan, ano eh. Diba? Tira mo na sa mga nagtulong po sa amin, maraming maraming salamat po.
Sarap pa. Sayang. Walang alaman po.
Eh, titira na po namin itong ibang ito para sa susunod naman po ay may sigurado na.
Opo, tama po yan.
At yung iba naman sir ay ibidagdag na namin para mabili na lahat itong mga resita ko po. Mga ito po.
Sige po. Tama po yan.
Marami pong salamat. No, ulit ko po, marami pong salamat sa nagtulong.
Marami pong salamat, lalo na sa kay Sir Matubang, kay Kalingap Rab.
Kalingap Rab.
Salamat po ng marami at lalo't higit nga kay Kalingap Edu.
Kaya kay Kalingap Edu, lalo naman na kay Kalingap.
Kasi kung hindi siya, ay hindi tayo matutulungan ng gayon.
Wala po kami matanggap na tulong dito talagang.
Walang alaman po. Walang alaman yan po ang ano natin, trabaho dito sa Kalingap. Magtulong sa mga nangangailangan po. At salamat po sa lahat ng mga sponsor, sa lahat ng mga nanonood. Dahil po sa inyo nakakatulong tayo sa mga kagaya po nila tatay, ni nanay, na medyo hirap sa buhay. At hanggang susunod po ulit mga kalingap, paalam po.
Sige po, bye-bye po.
So, bye-bye po.
Yan po guys. Grabe, tuwan-tuwa yung sila nanay, tatay po sa ating binigay. Sa binigay nyo po, sa binigay nyo. At yan, ano po mga kalingap, yan po talaga. Medyo kahit medyo nahuli tayo, buti na lang po at may nakatabing pera si nanay, nakautangan pala. Utangan yun, nagawa niya ng paraan kasi medyo nahuli tayo ng dating. At yung sanang ano, yung pera na pang-catheter ay nabayaran niya, buti naman po. At salamat po talaga sa tulong ninyo. At may natutulungan tayong mga kagaya nila. Salamat po. Please like, share, and subscribe po. At huwag kong kakalimutan mag-comment sa baba kung anong komento nyo sa kanila po sa mga ginawa natin. At please like, share, subscribe din po sila Kalingap Rab, Kuya Baladeda Vlogs. At dito na lang po tayo ulit. Paalam.